Nanay, para po ito sa inyo. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling mo, nanay. Nais kong maulit ang awit mo, inang mahal, awit ng pag-ibig, habang ako'y nasa duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling mo, nanay. Nais kong maulit ang awit mo, inang mahal, awit ng pag-ibig.
Sa aking
habang ako'y nalabis ang himpi. Ang bantay ko'y tala, ang tanod ko'y bituin. Sa piling ni nanay, langit ang buhay. Puso kong may dusa, sabik sa ugoy ng duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni Ng mahal, awit ng pag-ibig, habang ako'y nasa duyan. Happy Mother's Day, Nanay! I love you and I miss you so much. Para po ito sa inyo.